Atrasado na naman ang pagsisimula ng paggawa sa Bicol Express Train ng Philippine National Railways. Wala pa rin kasing katiyakan kung popondohan pa talaga ito ng China. Magbabalita si Briane Basa.
Ang planong maibalik ang tinatawag na Bicol Express, atrasado na naman. Hindi yan yung putahe, kundi yung linya ng tren na magkokonekta sa Bicol Region sa ibang bahagi ng Luzon. China kasi ang nangakong magpapautang para matapos ang proyekto, pero bigla na lang daw silang tila ng ghost.
If it will not be funded by China, if it will be funded by another ODA, we need to get yung kanilang advisors or technical, kasi yung technical support, syempre pag yung mga Japanese, they want Japanese technical support, no? Kung halimbawang Korea, no? They want also their technical support from Korea.
May mga nagawa ng technical assistance ang mga contractor ng China. Nakapag-bid na rin daw ang mga contractor, pero yung official development assistance o sa madaling salita ay pondo mula sa China, wala pa. Option na raw talagang ipasalo na ito sa ibang bansa. Pero panibagong technical assistance na naman ito. Kaya malabo na raw talaga yung orihinal na plano na maging fully operational sa taong 2027 ang Bicol Express. Magbibigay na lamang daw ang DOTR ng hanggang 2 buwan para sa pinal na sagot ng China.
We'll still try to see if we can do something together.
Buti pa itong MRT3 at LRT2, Paskong Pasko na ang feels. Sasalubong ang mga empleyadong naka-Christmas uniform. Sa Ayala Station ng MRT3, Christmas songs na ang pinapatugtog. Nung nagpunta kami, nangangaroling pa ang mga taga-DOTR. At aba, may mga maagang pamasko pa. Pagsakay sa tren, tadtad ng Christmas decor ang mga bintana. Yun nga lang, pag rush hour, di talaga maiwasang magkasiksikan. Pero sana raw kahit papaano, napahappy ang mga pasahero sa makukulay na dekorasyon.
As expected, dahil peak hours, maraming pasahero, pero sana kahit papano tayo ay nakapagbigay ng saya sa kanila.
Ang kampana'y tuluyang nanggigising.
Para sa One PH, Briane Basa, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.